Mga Lodi, no? Magche-check tayo ng P C mga Lodi. Ito. Etong unit na to mga Lodi, pinapacheck sa akin. Ang sabi kasi may-ari, ah, wala daw, nawalan daw ng power.
Ikaw na lang sinda pre sa labas.
So, unang gagawin natin is tignan natin kung may power. Check muna natin.
Nasa tulay yung ano.
Saksak natin. Okay. Saksak natin yung ano, pati yung power supply. Baka power supply problema na ito. Okay. Open natin. Hop. Asan ang pindutan? Wala kang power mga Lodi. Walang power. Walang power mga Lodi. So, check natin power supply mga Lodi. Walang power. Okay. So, ang gagawin muna natin is, so, titignan muna natin yung power supply. Yung power supply, no? Tanggalin natin yung power supply niya. Itong ano. So, ang check nyo lang dito yung yung black at saka green. Yan, black at saka green. Makikita nyo yung black at saka green. Ito. Itong green at saka itong black.
Uy, gago to.
Okay.
Makukuha niya yung
Lalagyan natin ito, mga Lodi. Yan. Ganyan yung position niya mga Lodi ha. Minsan kulay brown yan. Basta katabi nung green. Okay mga Lodi, yan. Check. Tapos, saksak natin yung power pagka na umiikot yung fan, ibig sabihin may power siya.
Naglalaro ko no. Ano ba mo?
Saksak natin. Nga, buksan natin.
Sabi niya, don't respond. Di ba? Sabi niya, doon siya nakita
Walang hangin. So, ibig sabihin sira itong power supply niya mga Lodi. Para makasiguro pa tayo, hanap pa ako ng isa pang power supply. May power supply ako rito pang malakasan mga Lodi.
Doon ka ulit. Hindi, dito ka lang, dito ka lang.
So, ito yung power supply ko pang malakasan mga Lodi.
Ilan na lang?
Kakabit ko dito na ito. Testing natin. Ayan.
Ano ko muna na.
Okay, testing from the moment of truth. Meron pang ano, tignan mo yan, no? Meron pang paa ng ipis yan.
Ako din ako dito ng mga Roger.
Pang malakasang power supply yan mga Lodi. From the moment of truth.
Diba? Tama ako. Sa, sabi ko, sa business pa ako.
Ah.
Beses na magmili ng kusita na yan.
Hindi pa pala nakasaksak yung
Ayun na, nakakuha na ako.
eight pin. So, ibig sabihin may power na. May power na to doon. Kaya lang, kakabit ko muna yung eight pin.
Mari?
Toot! Hindi pa pala from the moment of truth. Pause mo muna. Ayan, nakakabit na mga Lodi. Testing na natin. Kung malakas ang power supply to.
Hindi kita kukunin, gagi. Combo na.
Hawakan ko na lang.
Combo, combo. Kunin mo ah. Pataas yung cellphone.
Yung power. Wala pa rin mga lodi.
Bigla ako, baka bigla ako.
So, may problema sa ano to. Post nyo. So, kung gumagana pa tong power supply ko pang malakasan, dapat aandar yung fan.
Sobra pa sa dilim. Ang bagal mo pa.
Ito yung fan.
Uh, Ikaw, ay, kailangan rin palang mabait para mabilis ka na lang no?
Oh, gumagana pa naman. Aha, ano problema nito? Ito, sira na yung power supply. Hindi gumagana power supply. Kakabit natin ulit ito. Kailangan ng idiin. Sut, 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 sut.
Hindi ko alam kung paano nagagawa ng dito. Lalo na ito, init na dito.
Maganda kayo mag-baba sa
Medyo masakit yung
Ano yung service yun, pang dance nito eh.
pasok pa rin yan. Yan, ah, kailangan lang natin ng diinan.
Ano ba pinafarm mo sa ano mo ito farm?
Ay, tinatest minsan minsan may
Hindi nagkano. Pero ka na farm mo muna.
no power mga lodi.
Ano kaya mga ng game ka pa. Ano yung sinisip ko sa sila? Ay, sabagay.
No power. Pause mo muna. Tanggal ko yung mga switch ng ano para ite-testing ko yung mga switch.
Oh, boring. Tara, mag-break na tayo.
Tapos gagamitan ko siya ng sutot.
Tara. Break na. Mag-lunch na tayo.
Okay.
Tara, punta tayo sa
Testing.
meron naman ako.
Oh, no power na mga lodi. Kita nyo na pa, lodi. Oh. So, ibig sabihin, may problema siya sa power supply.
Part na tayo.
Saka mali pagkakalagay ng mga ganito mga lodi.
Part plus Vegas. Magpapasko ka?
Okay mga lodi. Ito yung mga pin, oh. Mali. Yung switch.
May stay ka?
Okay.
Yabangan mo.
So, alam na natin problema mga lodi.
Yabangan. Tara, mag-stay ka.
Power supply lang mga lodi. Okay?
Hindi, pwede akong tumungtong.
Sige mga lodi, hanggang dito lang ang video natin. Okay, hanggang sa muli.
Ano, ano ba sabi mo sa mga